Merienda time. Ayan. Juice ng pipino. Juice ng pipino, lemon, celery at luya. Ang ganda po. Ito po nakapagpawala ng fatty liver ko. Lagi akong nag-juice ng ganito. Ayan lang. Isang pipino. Ginawa ko nito isang pipino, isang, isang stalk ng celery. Ayan po. Tapos, mga one inch lang na ginger, na luya. Tapos, kalahating lemon. Araw-araw ko itong ginagawa. Tuwing umaga po, tuwing umaga. Bali, ang ginagawa ko nito, dung mataas na mataas pa yung fatty liver ko. Um, nagbe-blend lang ako nito ng araw-araw talaga. Kung hindi man ako makainom sa umaga, yung mga three P M. Ayan, pag naubusan lalo na, mga alas tres ko iniinom to. Ayan, nawala po ang aking fatty liver dahil dito po.